Nakati, wala kang matitikman dito sa ano.
Yun.
Oh, ay ina oh.
Ay ina. Yan na. Malapot ang sabaw.
Para nasa baysanan eh. Manood lang kayo ng ano, ng vlog ni Giliw. Ko.
Yan ay isasama mo yung ano, malabnaw din eh. Para
May tsura na. Talagang smoky flavor yan kahit matamis. Oh, tunog pala ako ng hawot ah. Oh! <laughs> Kakagutom. Digay balance, matamis, healthy.
Palapot.
Yan, ganyan, lulutuin mo muna sa malabnaw. Hindi matatakloban niya.
Yan kuya, ano.
<laughs> Ito na po, Giliw. Ito yung sago na yan.
Yan na, yan na.
Ah, nandiyan na. Oh, itong Ines. Makakatakam.
Bumuog na lang bumuog sa bahay maghapon ng aircon bago magrereklamo sa kuryente.
Yang Giliw, siyempre, doon tayo sa masustansya. Tubig-tubig muna. Huwag na, Cole. Yan ang tunay na ano, kasama ang balat. Yan eh. Yo, tamisan.
Oh.
Oh, tamisan talaga ito. Tayo maggigisa ng gabot. Aba.
Kaya.
Sarap patola.
Yan, mamaya na yung iba.
Ay, oh. Yan.
Refrigerator yan.
Siya, makakagala na tayo.
Meron ka ditong yelo?
Buo na. Ayun. Ano mo pinagmantikaan? Paano? Naghanap ng source. <laughs> Lagyan na natin.
Okay, lagyan na.
Final touch. Power off. <laughs> Ala, kahit nihayin mo na rin ngayon.
Ito na yung ating minatamis na
Hindi alam eh kung sinong dadamputin.
saging, kamuti, ginataan. Nilagyan ng ice. May kamatis na may talong.
Ginataang
Sa bagoong, laman loob ng manok na may ulot paa. Basay walang tanim na talong sa paligid ng kubo.
bulanglang.
May soft drinks. Tapos yung aming naka iPhone Pro Max 16.
Hop!
Yung dunya ng pinakamayaman sa Balagtas.
Nadamay pa ako.
Daig ang handaan sa Vikings.
Daig ang masipag.
Ang unang Vikings na.
Daig ang masipag sa maaga pa.
Kain na mga giliw.
Kain, kain.
I-take out, parang mali.
Gulong pala.
Ay, di ka ako ate.
Ay, ako lang sa mga kapatid niya ng sino pare?
Wala kahuli-huli din eh.
Dumaan na pala tayo mamaya kay Ulong.
Oo nga, isang diretso na.
Isang bagsak, isang punta.
Isang punta na din eh.
Panap ng clown.
No? Kami. Nay!
Sinita kami na
Ano, dini kawang dini, na din sa ibabaw.
Sarap.
Ay, wala ilalim. Ay, ano na, sip.
Oo. Pansit bato o pansit bato?
Pansit semento. Lagay na natin, tapos dagdag na lang ng tubig.
Pwede, pwede.
Ayun.
Di, pakuluin muna natin bago tayo magdagdag. Wala na.
Nasipsip, ano? Sisip-sip at sisip-sip yan.
Ay, pantay na. Ibig sabihin na rin. Para tong kanton mamaya.
Kaya nga parang sa akin, parang sakto lang yan.
Parang alamami gusto ng mga yon, parang mami.
Oo, oh, ma'am.
Ko, sarap. Pansit bato o pansit ito?
Tol, lagay natin parang.
Pansit, bato.
Oh, okay na yan. Tayo na yan. Nasak na yan.
Mas masarap ang pagkain ng
Yan, luto na ang pansit bato o luto na ang pansit na ito. <laughs>
Ay,
Maghahunting tayo ng ano, wild pigs. Aray ko. Nasaan na yung wild pigs? Huwag ka tumakbo't baka habulin ka.
Yan, lagi dyan nakatambay. Yan.
Nasaan?
Sino kita?
Ayun, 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 ayun.
Yan o. Laka.
Baboy mo.
Uy, dalawa. Pangit sa mga itlog.
Yan na. Uso pa pala dito ang wild pigs.
Dalawa. Yung itlog, lawlaw.
Alpas lang sila.